Good morning po, mga ka-farmer. Dito po tayo sa ating maliit na backyard. Ito po mga alaga natin dito. Mga manok, pato, pabo. Ito po sila. Magpapakain na po tayo. Medyo nangunti po ang alaga natin dahil po lumipas ang Pasko at saka Bagong Taon. Eh, medyo marami po ang nabawas. Kasi nagsipagbakasyon po yung mga anak ko at saka mga pamangkin. Kinukursunada po nila para gawing ano, ulam, saka pulutan. Hindi ko rin po maitanggi. Dahil bihira naman po silang umuwi. Pagka po may mga special na okasyon lang po. Pagka naman po, kuwan, hindi sila nagpupunta rito. Papakain na po tayo. Ito pong pinapakain ko ay ano, giniling po na Madre de Agua, saka po feeds. Wet feeding po ginagawa ko.
Dito po, mayroong isang ano, manok na ano, mistisong Texas. May bloodline lang po, pero may halo ding native. Ito po, magpapakain po tayo rito ng ano. Ito po ang pinapakain ko po sa ano, mga sisiw.
Tapos na po tayong nagpakain dito sa mga malalaki. Mamaya po yung mga sisiw, bibigyan ko po sila ng ano, chick booster. Ito po ang ano, source ko po ng tubig dito. Gripong de bomba. Pero kapag ka po tag-araw, pag free flowing po, dito po lumalabas ang tubig. Pagka po mga July, August, September, yun po, may tulo dito. Mahigit pong kalahati. Malakas po ang bukal dito sa amin. Mababa po ang elevation ng lupa dito sa amin. Kaya po pagka bumabaha, lagi na lang po kaming kakaba-kaba na baka umapaw ang tubig sa ilog. Kapag po umapaw ang tubig sa ilog, baha dito sa amin. Kahapon po, gumawa ako ng ano, kulungan ng ano, halaman. Ito po. Nilagyan ko po ng ano, net para po hindi mapasok ng ano. Kasi po pagka may halaman, uubusin lang po ng mga manok. Saka pato, pabo. Ang takaw po nilang kumain. Ito po, pinalibutan ko ng net. Dito po ako maghahalaman sa loob.
Yan po, mayroon na po akong dalawang tanim doon na upo. Nasa lata. Buhay na po. Ito po ang aking mga alaga. Dito manok, naglilimlim. Ito po mga itlog nila. Kalat-kalat lang. Minsan po may mga napupulot lang ko niyan sa mga sagingan. Dito po, itlog ng pato. Naglilimlim na po. Yan. Nasa loob, tinabunan niya. Yun naman, dito po, may nangingitlog na manok. Yan po, naglilimlim. Rin po, naglilimlim. Si Cobra. Ito po. Pato na ano, bagong pisa. Dito rin po, may naglilimlim na pato. Po, pato rin po ito. Dito po, manok. Ito po, pato. Pisa na rin po ng ano, may sisiw na po. Napakapaka na niya. Ito po, pabo. Kaya lang po, ano, lilima po ang sisiw niya.
Ito po, manok na may sisiw. Ito rin po. Ito pong nandito, mayroon na pong sisiw. Ayan. May tatlo na po siyang napisa. Ito po, magpipisa na rin to. Maganda po ngayon dahil breeding season po ng mga hayop. Ngayon noon pong tag-ulan, tumigil po sila ng pangingitlog. Ito rin po, pato, kapipisa din po nito last week. Dito po, mayroon din pong naglilimlim dito na pato. Dalawa po sila. Ito. Saka po yun. Mayroon po dito dalawang pabo na naglilimlim. Dito po, napakaraming itlog. Mamaya po, pupulutin ko. Yan po, pato naglilimlim. Mamaya po, kukunin ko ito at ilalagay ko po sa incubator. Yan po.
Ito pong aking halaman, oh, namulaklak na. Gulay po ito. Hindi ko po alam pangalan nito sa Tagalog. Dito po sa local language po namin, baeg. Sa Ilocano po, alukon tawag nila. Ang aking gabi, malalaki na. Pwede na pong ano, paggulayan. Ito po yung aking mga talong na pananim. Kaya lang po, lipas na po siya. Wala nang mga bunga. Bihira nang mamunga. Kaya po, aalisin ko na po ito. At tataniman po ng ibang ano, gulay. Dito po, mayroon din pong pabo na pato na naglilimlim. Yan po ang itlog niya. Tinakpan ko na lang po ng yero dito para po hindi siya maarawan. At saka hindi po siya nadidisturbo. Kasi po, daanan po yung sa kabila. Kabilang bakod po daanan. Mga pumupunta sa tabing ilog. Marami pong dumadaan dyan para po hindi siya madistract. Nilagyan ko po ng takip na yero. Po, kalamansi. Napakarami pong ano, dahon ng saging. Pinapatuyo ko po. Saka ko iipunin sa isang tabi. Kasi po, ano, sinunog ko na po yung mga tuyo. Eh, hindi naman po nagtuloy-tuloy. Kaya hihintayin ko pong matuyo po ng tuyong-tuyo. Ito po yung tanim kong niyog. Siguro po mga 3 taon pa, 2 hanggang 3. Baka mamunga na ito. Mabubuhay na po siya. Ito naman po ay papaya.
Ito rin po papaya. Kaya lang po inubos ng manok yung mga dahon niya. Kailangan pa pong dagdagan yung tree guard niya para po hindi atakihin ng mga manok, pabo. Ito naman po ay santol. Ito po ay kasoy. Ito po ay papaya. Kaya lang po lalaki. Yan, namulaklak na. Gustong gusto po ng pabo yung dahon niya. Inaabot ng pabo. Kahit lalaki po, hindi ko po tinatanggal para po ano, pagkain na rin po ng ano, pabo yung dahon niya. Ito po eh rambutan. Guyabano. Kaya lang po natatakpan na siya ng mangga. Nang itinanim ko po ito, medyo maliit pa po itong mga mangga. Hindi ko po alam na malililiman siya ng mangga. Kaya medyo mabagal po ang paglaki. Dito po kapag ka hindi lalagyan ng net itong mga ano, taniman ng gulay, uubusin lang po ng mga ano, manok. Manok, pato, pabo. Ang takaw po nilang kumain ng damo. Kaya lang po hindi nila kinakain lahat ng damo. Meron po silang ano, itinitira. Tuka sila ng tuka. Kaya lang po ito, ayaw nilang kainin. Parang ampalaya. Pagka po tumagal, ano siya, parang baging. Yan po eh, bagong tanim na santol, Bangkok na santol. Doon po sa kabila, mayroong ninja. Ginagawa namin kulungan ng paitloging manok. Hindi pa po kami naka-order. Ito pong ano, siguro po next week.
Magta-try po kami sa 50 heads. Try lang po namin. Pagka maganda po ang ano, kalalabasan, magdadagdag po. Pwede pa pong mag-extend. Medyo mahaba-haba pa itong ano, gagawa ng kubo para silungan ng manok. Ito naman po yung aking asola. Tinakpan ko po siya ng net dahil kasi mayroon pong apat na manok na nalunod dito. Hindi naman po sabay-sabay silang nalunod. Nauna po yung dalawa. Bago binaliwala ko lang po. Kala ko talagang aksidente lang na napunta sila rito. Kaya lang po, naulit-ulit. Dalawa ulit yung nalunod. Yung isa po, nangingitlog na. Kaya po, ginawa ko po, nilagyan ko na lang ng net para hindi sila makalusong. Pati po mga pato. Kasi po, baka akala nila, ano, damo lang po. Kasi kapag ka hindi ko nahaharbisan itong ano, hindi ko nahaharbisan itong asola, green po lahat yan. Dikit-dikit. Baka akala lang po ng mga manok, damo lang po. Kaya tumatalon sila. Ayun po, eh, hindi ko naman po nakita. Hanap ako ng hanap. Panay ikot ko po sa labas para hanapin. Yun pala, eh, nalunod na dito. Kaya ito po paraan para hindi sila makalusong. Tinakpan ng buo ng net. Ito naman po mga tanim kong Madre de Agua. Inuubos po nila yung mga dahon. Tinutuka nila ng tinutuka. Tuwing hapon ko pong dinidilig ito para pagka lumaki po, may pagkukunan ako ng ano, pagkain sa manok.
Kapag po tumaas-taas ng konti na po yan, hindi na po nila maabot. May tanim po akong santo dito, Bangkok. Po, tinaniman ko rin po ng Madre de Agua, kaya lang di pa nabubuhay. Pinagtsatsagaan ko pong diligin tuwing hapon. Marami po yan. Palibot po ng bakod, tinaniman ko niyan para po mayroong protection sa bakod at saka mayroong ipapakain sa manok. May gilingan po ako dun sa bahay. Ginigiling ko po. Yung gustong gusto po ng mga hayop. Ginagawa ko pong ano, para medyo makatipid po dahil alam naman po natin na mahal ang commercial feeds. Kaya gagamitan po natin ng ano, alternative pagkain. Okay lang po sana kung ano, maraming pambili ng feeds, wala problema. <laughs> Kaya lang po medyo kinakapos na dahil nadali tayo ng scammer. Unang-unang entrada pa lang, na-scam na tayo. Merong mga taong ano, hindi lumalaban ng parehas. Tapos na po ako nagpakain. Dito po ako pupwesto sa ano, pahingaan ko po. Meron po akong duyan dito sa silong ng mangga. Gusto ko pong i-shout out ang aking mga dating kasamahan sa Jubail, Saudi Arabia. Sina Engineer Franklin Ocampo, Randy Ocampo, Ernesto Ocampo, Mero Ocampo, at saka si Rolando Sorolla. Shout out po sa inyong lahat yan. Mag-ingat po kayo. Ganon din po sa aking mga YouTube subscriber po, saka mga viewers. Maraming salamat po sa inyong mga suporta. Hindi ko man po kayo maisa-isa. Marami po kayo. Saka marami po sa inyo hindi ko pa po kilala. Maraming salamat po. Mag-ingat po tayo lagi. Happy farming. Bye-bye.